Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata eight. Pwede ka bang pumunta sa apartment ko? Kahit matagal ng live streamer si Roxanne. Bukod sa pagiging maganda niya, wala nang ibang highlight sa live niya kasi simple lang ang content na binobroadcast niya. Kaya hindi katulad ng ibang female streamers. Roxanne will not take the initiative to please those rich people to donate money for her every time. Ito ang unang beses na may nagbigay sa kanya ng meteor shower. Roxanne stared at the reward through her teary eyes full of disbelief. Dumami ulit ang mga nanunood sa live ni Roxanne. From a couple hundred to ten thousand viewers in a instant. Sino yang The Past Is Over? Ang galante ha. Worth dalawampu libong pesos tong reward na te, diba? Baka naman boyfriend te ni Roxy ha. The past is over, who are you? Sunod-sunod na comments ng mga audience, lahat nalilito kung sino ba tong si The Past Is Over. Natatawa na lang si Cyrus habang binabasa ang mga ito pero hindi na siya nag-explain. Cyrus thinks that Roxanne, who looks a little cold and arrogant, is actually a very kind-hearted girl. Kung hindi dahil kay Roxanne ngayon, baka pinalayas na siya ng landlady nila. Kaya naman agad gumawa ng account si Cyrus para rewardan siya ng isang meteor shower. twenty thousand pesos may seem a lot for ordinary people but it's nothing for Cyrus now. Nakatulala pa rin si Roxanne ngayon. Nakalimutan na nga niyang magpasalamat kay Cyrus eh. Ang lakas ng loob mo, the past is over ah. Kakasabi ko lang na iba-block ko yung streamer na yan tapos re-rewardan mo siya. Anong gusto mong mangyari ha? At this time nag-comment na naman si Prince Cabral. Cyrus just smiled in scorn when he saw this comment. He didn't bother replying though. Mayaman ka diba? Let's have a competition today. Paramihan tayo ng mabibigay na reward. Dito ako sa live ni Little Rabbit at dyan ka sa B asterisk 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 H na yan. Ang matatalo ay tatawaging master ang winner. Prince Cabral continued posting comments after seeing no reply from The Past Is Over. Oo nga, wag kang matakot. Sa oras na ito parang nanunood ng sine ang mga viewers. Talagang gusto nilang pumayag si Cyrus sa challenge. Roxanne also reacted when he saw their comments. She heartedly said, "I'm really grateful for your donation, the past is over, huwag mong pansinin ang mga taong ta." Prince Cabral sent ten meteorites to Little Rabbit. Prince Cabral sent twenty meteorites to Little Rabbit. Prince Cabral sent fifty meteorites to Little Rabbit. At this moment Prince Cabral sent almost isandaang libong pesos reward to that female streamer.
Pero wala man lang nangyayari sa live ni Roxanne. The past is over, ano na? Bakit walang kibo ka ngayon? Come on, send rewards too. Bakit hindi ka magparamdam? The past is over? Siguradong nagpapanggap kang mayaman, no? I'll put you in your place. Kung hindi ka pa magre-reward, call me master now, and I'll let you go. Nang wala man lang nangyayari sa side ni The Past is Over, nagsimula nang mag-send ng mga nakakainsultong comment si Prince Cabral. And it's not just him. The audience who were previously supporting and egging The Past is Over humiliating him alongside Prince Cabral. The Past is Over sent fifty meteor shower to Roxy. Sa mga oras na ito, isang napakalaking banner ang lumitaw sa buong platform. fifty meteor shower. That's one million pesos. Parang biglang nag-crash ang platform nang makita ng lahat ng users ang banner na ito. Roxanne was shocked frozen as she watched. She's having a hard time comprehending the fact that someone can just send a million pesos as a reward in one go. Wow, ang lupit, isang milyon. Who the hell is The Past is Over? Pagkatapos ng maikling katahimikan, direktang lumampas sa dalawandaang libo ang mga nanunood sa live ni Roxanne. Hindi na rin mabilang kung ilang comments na ba ang mga sinesend nila. Naestatwa na lang si Roxanne sa harapan ng computer screen niya. Where's Prince Cabral? Ayaw mong gayahin si The Past is Over. Oo nga Prince Cabral, bakit di ka magpatuloy? Bakit ikaw naman ang walang imak ngayon? Prince Cabral, sige na. After seeing Cyrus shot of one million, Prince Cabral, who was mocking him not even a moment ago, seemed to have disappeared out of thin air. Biglang tumunog ng tuloy-tuloy ang cellphone ni Cyrus. Pagka-open niya ng notifications, nakita niya na maraming nag-a-add friend sa kanya. Karamihan sa kanila ay mga magagandang live female streamers. Ang iba pa nga ay direktang nag-send ng mga nude pictures nila. Unfortunately for them, hindi interesado si Cyrus sa kanila. Thank you, the past is over. Maraming salamat talaga. Kinakabahang sigaw ni Roxanne. At this time the expression on her face was not as calm as before. Kung mayaman ka, wag mong yurakan ang dignidad ng iba. Tandaan mo, bilog ang mundo. Malay mo maghirap ka sa susunod. Dahan-daang tinype ni Cyrus ang mga salita at pagkatapos ay pinindot ang send button. After that he went offline and turned off his phone, ready to go sleep. After closing his eyes, Cyrus started reminiscing about his life for the last twenty years. He never imagined that he would spend money so carelessly or woman would take the initiative to send themselves to him. Ang lahat ng mga pagbabagong ito ay dahil sa pera. Faye, since you like money so much, if you broke up with me one day later, maybe you would become the richest woman in the world.
Sa kasamaang palad, inaksaya mo ang chance na ta. Hindi mapigilan ni Cyrus na mapabuntong hininga. Ding dong. Biglang nagring ang cellphone ni Cyrus. Binasa saglit ni Cyrus ang notification at nakita na tinanggap na ni Roxanne yung limang libo na sinend niya kanina. Hoy, tulog ka na ba? May nagsend na naman ng message. Kinuha na ni Cyrus ang cellphone niya tsaka binasa ang chat. It's actually from Roxanne. Bakit ako China chat ni Roxanne? Hindi niya naman alam na ako si The Past is Over, right? Nagulat talaga si Cyrus. Mabilis siyang nag-type para replyan siya. Hindi pa bakit? Pumunta ka sa apartment ko. Ililibre kita. Bilisan mo. Mabilis na reply ni Roxanne. Let me go to her apartment. Anong pinaplano ng babaeng ta? Cyrus' expression became even more puzzled after seeing this sentence. However, after hesitating for a few seconds, he put on his clothes and went out. Sa utak ni Cyrus, maganda naman si Roxanne. Kung may binabalak nga talagang gawin sa kanya si Roxanne, hindi naman siya masyadong dehado. Knock knock. Marahang kumatok si Cyrus sa pinto. Roxanne gently opened the door and said with a smile, buti naman pumunta ka. Pasok na dali.